Lubog pa rin sa hanggang baywang na baha ang karamihan sa mga barangay sa Licab, Nueva Ecija. Pati tuloy kabuhayan ng mga residente apektado. At live mula sa Licab, Nueva Ecija, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, gaano na katagal ang baha sa lugar na yan?
Jiggy, kahapon ng madaling araw, nagsimulang tumaas ang tubig sa malaking bahagi nitong bayan ng Licab at kahit di na rin ganong kalakas yung mga nararanasang pag-ulan, eh lubog pa rin sa baha hanggang sa ngayon ang maraming bahay at establishmento dito sa lugar. Hindi pa rin humuhupa ang hanggang bewang na taas ng tubig sa Licab, Nueva Ecija. Kahit hindi na gaanong kalakas ang nararanasang ulan, tinitiis pa rin ng mga residente ang ilang araw ng baha. Hand tractor o kuliglig na nga ang gamit ng iba sa pagtawid sa mga kalsadang nalubog sa tubig. Paliwanag ng lokal na pamahalaan, catch basin daw kasi ang bayan ng tubig galing sa norte.
Pag talagang umaapaw na sa bundok, bababa na siya, bababa na yan sa Licab. Kaya dito mapupunta lahat ang tubig ulan. Galing ng bundok, galing ng Cagayan, galing ng Pangasinan, both sides. Lalo na pag nagpamola ang Pantabangan Dam and San Roque Dam.
Ang mga palayan sa lugar, nagmistulang dagat na sa taas ng tubig. Nakatakda pa namang anihin ito ngayong buwan. 8 sa 11 barangay sa Licab ang labis na naapektuhan ng bagyong Enteng. Karamihan dito, lubog pa rin sa baha. Ito yung tulay na nagdurugtong sa iba't ibang mga barangay dito sa bayan ng Licab. Ang problema, nalubog itong tulay nung kasagsagan ng malakas na ulan matapos umapaw yung tubig sa ilog. Sa katunayan, lampas taong araw o mahigit 6 na talampakan yung taas ng tubig mula pa lang dito yan sa tulay. At ang pruweba, etong mga yabat o mga water lily na naipit matapos rumagasa dito nga sa naturang tulay. Ang bahagi nga ng river wall sa lugar, bumigay na lalo't gawa lang ito sa lupa. Kaya naglalagay muna ng mga malalaking tipak ng bato at sandbag ang mga residente bilang pangharang. Yun nga lang, nakakapasok pa rin ng tubig.
Kapag hindi po yan na konkreto, patuloy pong bubuga ito. Lalo na po ngayong panahong tag-ulan, lagi lang pong mangyayari dito sa lugar namin yan.
Dahil sa umapaw na ilog, nalubog sa tubig ang mga katabing bahay. Pahirapan din ang pagtanggal sa makapal na putik na kasama nito. Kwento ng mga residente, nabulaga na lang daw sila nang biglang tumaas ang tubig nitong Martes ng madaling araw.
Pagising ko sa kapitbahay namin, pagtapak ko, eh hanggang tuhod ko na yung tubig. Kaya apura na kami, eh yung hinaga namin, puro tubig na, puro putik na.
Nalubog din sa tubig ang backyard farm at puguan ni Jocelyn de Gracia.
Hindi na namin mapigil dahil busy rin kami dun sa may feeds, busy kami dun sa mga kagamitan. Yung pugo po nalunod na kasi kahit na abutin na po namin ganun, halos ala na, halos wala na po silang buhay. Nakakaiyak po talaga kasi kahit paano malaking tulong po yun para sa amin.
Aabot sa 3,000 pugo ang nalunod dahil sa baha.
Panawagan ngayon ng Licab LGU magkaroon ng water impounding facility sa lugar para mapakinabangan ng tubig na bumabagsak sa bayan. Wala rin daw kasing maayos na irigasyon sa lugar, lalo kapag panahon naman ng tag-init.
Pag naipon namin ito, baka kami din mag-supply dun sa mga ibang lugar na nangangailangan.
Jiggy, gaya na nakikita ninyo, umaabot nga hanggang tuhod yung taas ng tubig dito sa kinatatayuan namin. Actually, mababa pa raw ito dahil doon sa bandang looban, umaabot na hanggang bewang o mahigit 3 talampakan yung taas ng baha. Sa tansya ng lokal na pamahalaan, posibleng abutin daw ng 2 hanggang 3 araw bago humupa itong taas ng baha dito sa kanilang area, papunta ng Tarlac, Bulacan hanggang sa lumabas na nga ng Manila Bay kung hindi magtutuloy-tuloy yung pag-ulan dito sa lugar o sa mga northern provinces ng bansa. Jiggy.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.